Aries, Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, color green at color gold. Pahiwatig ng kulay. Color green at color gold ang magbibigay sa iyo ng sigla at kaginhawaan ngayong araw. Ang green ay magpapalakas sa iyong enerhiya at magdadala ng kasariwaan sa iyong mga plano, habang ang gold ay maghahatid ng swerte sa mga transaksyon, negosyo, o mga mahalagang desisyon. Okay ang gumamit o magdala ng anuman na may kulay green at gold upang maging mabunga ang iyong mga ginagawa. Mga masuswerteng numero, number 3, number 15, number 29. Kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay nagsasabi ng lakas ng pakikipag-ugnayan. Makabubuting gamitin ang araw na ito upang makipag-collaborate, humingi ng tulong, o makipagkasundo sa iba upang mas mapabilis ang pag-abot ng iyong mga layunin. Taurus, Virgo ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, color blue at color white. Pahiwatig ng kulay. Color blue at color white ang magiging gabay mo ngayon para sa kapayapaan ng isip at malinaw na komunikasyon. Ang blue ay nagpapasigla sa tiwala sa sarili at nag-aanyaya ng positibong pakikipag-usap, habang ang white ay nagbibigay ng kalinawan sa pag-iisip para sa tamang pagpapasya. Mga masuswerteng numero, number 5, number 11, number 20. Kahulugan ng numero. Ang tatlong numerong ito ay nagbibigay ng mensahe ng katatagan at pagpapasya. Gamitin mo ang lakas ng iyong kumpiyansa upang pamunuan ang mga desisyon ngayong araw. Gemini, Aquarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, color yellow at color violet. Pahiwatig ng kulay. Color yellow at color violet ang magbibigay liwanag at talino sa iyong araw. Yellow ang magpapasigla sa iyong pagiging masayahin at malikhain, habang violet ang magpapalalim sa iyong intuition. Kung ikaw ay may kailangang lutasin na problema, dalhin ang mga kulay na ito upang madaling makahanap ng solusyon. Mga masuswerteng numero, number 8, number 17, number 23. Kahulugan ng numero. Ito ay pahiwatig ng bagong simula at pagbubukas ng oportunidad. Maganda ang araw na ito upang magsimula ng bagong proyekto o ideya.
Cancer, Scorpio ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, color pink at color gray. Pahiwatig ng kulay. Color pink at color gray ang magbibigay ng balanse sa iyong emosyon ngayong araw. Pink ang maghahatid ng pagmamahal at malasakit, habang gray naman ang magbibigay sa iyo ng tibay ng loob sa pagharap sa mga pasubok o hamon sa pamumuhay. Mga masuswerteng numero, number 32, number 14, number 27. Kahulugan ng numero. Nagbibigay ito ng babala na maging maingat sa mga emosyonal na desisyon. Mas makabubuting pag-isipan muna ang bawat hakbang bago sumunod sa bugso ng damdamin. Leo, Libra ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, color orange at color black. Pahiwatig ng kulay. Color orange at color black ang magdadala ng lakas at karisma. Ang orange ay magpapalakas ng iyong motibasyon at tapang, habang ang black ay magbibigay ng protection laban sa mga negatibong enerhiya. Mainam itong gamitin sa mga negosasyon o laban sa kompetisyon. Mga masuswerteng numero, number 7, number 19, number 30. Kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng mensahe ng tagumpay sa pamamagitan ng pagsusumikap. Ituloy ang iyong pagsisikap at magtatagumpay ka sa huli. Virgo, Capricorn ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, color white at color brown. Pahiwatig ng kulay. Color white at color brown ang magsisilbing pundasyon ng iyong araw. Ang white ay magdadala ng kaliwanagan sa iyong mga desisyon, habang ang brown ay magbibigay ng katatagan at tapang sa paggawa ng mga hakbangin. Napakahalaga nito para sa mga responsibilidad na kailangang tapusin. Mga masuswerteng numero, number 4, number 16, number 24. Kahulugan ng numero. Nagbibigay ito ng pahiwatig ng pagkamit ng maliliit ngunit mahalagang tagumpay. Magsimula sa maliliit na hakbang upang makamit ang malaking tagumpay. Libra, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, color pink at color blue. Pahiwatig ng kulay. Color pink at color blue ang magbibigay sa iyo ng positibong vibes ngayong araw. Ang pink ay magsisilbing gabay sa pagpapakita ng iyong emosyonal na kalakasan at pagmamahal sa iba, samantalang ang blue ay magpapalakas ng iyong komunikasyon at pagkakaroon ng malalim na pag-unawa. Ito ang tamang araw upang makipag-usap at mag-ayos ng mga hindi pagkakaintindihan.
Mga masuswerteng numero, number 29, number 13, number 25. Kahulugan ng numero. Nagpapahiwatig ang mga numerong ito ng tamang timing para sa mga pagpapasya. Ang araw na ito ay magandang simula para sa mga bagong proyekto o relasyon. Scorpio, Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, color red at color purple. Pahiwatig ng kulay. Color red at color purple ang magiging pangunahing kulay na magdadala ng lakas at inspirasyon sa iyong araw. Ang red ay magbibigay sa iyo ng tapang at lakas ng loob upang magsimula ng mga bagong hakbang, samantalang ang purple ay magbibigay sa iyo ng mataas na antas ng spiritual guidance at proteksyon. Mga masuswerteng numero, number 6, number 18, number 22. Kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng mensahe ng pag-unlad sa personal na buhay. Maging bukas sa mga pagbabago at makikinabang ka sa iyong desisyon. Sagittarius, Leo ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, color yellow at color green. Pahiwatig ng kulay. Color yellow at color green ay magbibigay ng enerhiya at kasiyahan ngayong araw. Ang yellow ay magsisilbing gabay sa iyong optimismo at kaligayahan, habang ang green ay magdadala ng kasaganaan at pag-unlad sa mga aspeto ng iyong buhay. Mainam ang mga kulay na ito upang maging bukas sa mga bagong pagkakataon. Mga masuswerteng numero, number 3, number 12, number 21. Kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay magdadala ng pag-asa at sigla. Ang araw na ito ay magbibigay ng magagandang oportunidad, kaya't maging handa sa pagtanggap ng mga bagong bagay. Capricorn, Sagittarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, color black at color silver. Pahiwatig ng kulay. Color black at color silver ay maghahatid ng proteksyon at karangalan sa iyong araw. Ang black ay magbibigay sa iyo ng lakas upang mapaglabanan ang mga pagsubok, samantalang ang silver ay magbibigay ng katalinuhan at higit pang pag-unawa sa iyong mga layunin. Magiging maayos ang mga transaksyon kung binibigay na suggestions ang mga kulay.
Mga masuswerteng numero, number 25, number 14, number 28. Kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay nagsasabi ng kalakasan ng iyong diskarte. Magandang pagkakataon ang darating, kaya't tiyakin na tinitingnan mo ang mga posibilidad at bukas sa mga bagong pagkakataon. Aquarius, Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, color blue at color white. Pahiwatig ng kulay. Color blue at color white ay magdadala ng kapayapaan at pagpapalaya sa iyong mga isip at damdamin. Ang blue ay magbibigay ng lakas ng loob upang magsalita at makipag-ugnayan ng maayos, habang ang white ay maghahatid ng mga malilinaw na pag-iisip at magbibigay ng kalinawan sa iyong mga plano. Mainam gamitin ang mga kulay na ito sa mga sitwasyon na nangangailangan ng paggawa ng desisyon. Mga masuswerteng numero, number 8, number 17, number 26. Kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng mensahe ng mahusay na pag-unawa at pag-aayos. Tamang panahon ito para pagtuunan ng pansin ang mga aspeto ng iyong buhay na matagal nang inaasikaso. Pisces, Taurus ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, color green at color gold. Pahiwatig ng kulay. Color green at color gold ay magbibigay sa iyo ng kasaganaan at tagumpay ngayong araw. Ang green ay magsisilbing gabay sa iyong pagpapalago ng ideya at negosyo, habang ang gold ay magdadala ng swerte at biyaya sa iyong mga gawain. Gamitin ang mga kulay na ito upang magtagumpay sa mga mahahalagang plano. Mga masuswerteng numero, number 30, number 11, number 19.